Aba, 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 si Macy. Ang prinsesa ka, arte. Aba. Hi ka, Baby Peanut. Hi ka sa vlog. Sis. Ganyan kayo tuwing umaga. Ha? Ba, hindi na igwat? Ah, si Diwata asan? Diwata, up. Diwata. Let's go, Diwata. Alis tayo, kakain. Diwata. Hindi niyo pinapakit si Diwata. Nahan si Diwata? Nakapila kayo, ah. Jesus, kaganda naman ng face. Kaganda, kaganda. Missy, Missy. Bagong kain yan sila. Tapos, nakalugmok ulit sa kama. Aba, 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 aba. Ah, si Diwata. Tara, tara, tawagan natin si Diwata. Tara, tara, tara. Nakain si Diwata. Ayun na, si Diwata nang-aatig. Ay, kinakati. Ba't kinakati? Diwata. Asus, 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 asus. Yan na, nagising ng kanilang mga diwa. Diwata. Oh, ba't kinakati? Ba't kinakati? Diwata, kakain? Hala, nagkakamot ka na lang lagi, Diwata. Ayun, kinakati uli. Liligo na lang tayo, Diwata. Liligo. Ha? Ang ganda naman eh. Pasili, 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 patingin, patingin. Tara, naliligo na, liligo na. Ba't kinakati? Ha? Anong nangyari sa iyo? Ba't ka kinakati? Liligo tayo? Labas ang damit, labas eh. Jesus! Huwag yan kainin. Aba, ubos ang pagkain. <laughs> Ay, ano yan? Muyang. Patingin ang muyang, patingin. Liligo na. Babay na ikaw sa vlog. Babay na. Babay vlog. Sabi, sabi. Diwata. Asus. Ay, ganda. Ay, ganda. Ah. Babay na daw siya sa vlog.